Pikit po. Pikit. Tinatawag ko espiritu, sino man nagpeperwisyo, tusok po. Pasok! Pug! Ma'am, lapit ma'am ang kamera sa ano niya, ma'am. May kasama naman ah.
Bagsak ah.
Oh, ma'am, ang ano, ang humawak ng cellphone, pag ganyan po ng kamay mo, ma'am, oh. Nasa park pa yan. Oh, ma'am, ang kamay mo pag ganyan sa kamera, oh. Ang kasama, yan. Itusok mo sa tiyan niya, itusok mo sa tiyan niya. Oh, sige. Sige, diin mo. Ang kamera ilagay sa mukha. Ang sa kamera sa mukha. Oh, sino ka? Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo yan.
Bagsak eh.
Tanggalin mo.
Nasa plaza pa.
Tanggalin mo yan. Bilis, bilis. Ang cameraman medyo ano mo, ihatlayo-layo mo ng konti. Bilis, bilis. Tanggalin mo. Ito, papainitin ko pa, oh. Pug! Bilis. Bilisan mo. Ito pa, oh. Pug! Bilis, bilis. Tanggal, ubos yan. Ubusin mo.
Nasa ano po, ang dami pang tao, ah.
Bilisan mo, bilisan mo.
Namamasyal lang.
Tanggalin mo buong katawan sa buong katawan niya. Bakit nandiyan ka? Bakit nandiyan ka? Ito pa ako. Pug! Oh, inggit. Inggit sa ano yan?
Inggit.
Bilis, bilis! Bilis mo. Tanggalin mo, tanggalin mo. Ma'am, paayos ma'am ng cellphone, di ko siya masyado makita. Bilis, bilis!
Pakigitna po sa mukha.
Bilis.
Yan.
Oh, ma'am, ang kamay mo pag ganyan, ma'am, oh. Ilagay mo sa noo niya para makuryente natin. Dasalan natin kamay mo. O, sige. Pug! Oh. Natanggalin mo, hindi? Ah, tanggalin mo sa ulo niya, tanggalin mo. Ilagay mo, ma'am, sa tiyan niya, ma'am. Idiin mo sa tiyan niya. Oh, diyan, diyan lang sa tiyan niya. Bilis, bilis. Bilis. Uulit ka pa, hindi? Inggit, ha? Bilis. Gaano na katagal yan? Bilisan mo. Ubusin mo yan, ubusin mo yan. Pagpag mo mula ulo hanggang ano. Lagi nasa hospital yan eh. Bilis, bilis. Sani dahil sa koko, ano? Sani dahil sa inggit. Magkano bayad sa'yo?
Okay na po.
Inggit daw ang nagpagawa. Eh, magkano bayad sa'yo? Sagot! Magkano bayad? Ayaw mo talaga, ha?
Tumatawa.
Hindi. No. Ito, kuryente pa, oh. Pug! Ano?
Bilis, bilis. O, diin mo ulit, ma'am, sa tiyan niya.
Oo, dinidiin ko.
O, sige. Akin na, dasalan ko kamay mo. Akin na.
Ano ba yan?
Akin na kamay mo. Ibulagay sa camera ulit. Tanggalin mo, tanggalin mo. Papatayin kita. O, diin mo. Lakasan mo din. Diin mo siguro na.
Saan?
Sa tiyan. Sige.
Okay na.
Oh, ang camera ipalayo-layo ng konti. Hindi ko siya maano, para makita ko ang kamay mo. Oh, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal na 'yan. Tanggalin mo 'yan. Oh, pati sa ano niya, sa sikmura niya. Oh, ito pa oh. <clears throat> Bilis. Init? Iinit na iinit talaga 'yan.
Wow.
<laughs> Bilis. Maingay siguro kasi sa plaza eh. Oh, yan, iinit talaga na iinit yan. Tatagal na tatagal, iinit talaga ang kamay ng nandyan. <clears throat> Ano? Oh, sobrang init na, mangingisay oh. Ang camera, ma'am, ilagay sa mukha niya, ma'am. Ilayo-layo ng konti para mapati ano niya, pati katawan niya makita ko. Bilis, tanggal. Pagpag mo mula ulo hanggang katawan. Bilis, gusto ko mabilis ang kamay. Bilisan mo. Uulit pa hindi? Uulit pa hindi? Ah, iinit talaga yan. Oh, nangingisay siya, oh. Ilagay ang camera sa ano, sa ang cellphone sa ano niya, sa tenga niya. Bibingihin ko 'yan. Ayan oh, para masakit sa tenga. Ilapit mo, ilapit mo ang camera sa tenga. Ayan. Oh, ano? Oh, oh, kuryente ka. <laughs> Ano? Oh, tanggal, bilis. Oh, ano ka ngayon? Tatanggalin mo din pala eh. Uulit pa hindi? Sagot. Hindi na. Tatanggalin mo na. Matagal na yan. Ilayo mo po ng camera ng konti ang ano, cellphone para makita ko ang ano niya. Matagal na yan. Ha? Ha? Inggit sa ano yan? Hindi ko po siya makita. Inggit sa ano yan?
Inggit.
Bilis!
Inggit na.
Tanggalin mo pati sa dibdib niya, sa tiyan niya. Buong katawan niya, pagpag mo.
Mm.
O, ito ba kuryente, oh? Pug! Ano? Oh. <laughs> Bilis, bilis. Uulit pa hindi? Uulit pa hindi? Kausapin niyo, ma'am. Kung sino kasama niyo yan, kausapin niyo.
Ano po?
Kausapin niyo, eh, sabihin niyo, uulit pa hindi?
Ulit pa hindi.
Oh. Tigilan mo na yan, ha? Tagal, gaano na katagal yan?
Ha?
Ah, 5.
Limang ano?
5 buwan.
5 buwan na. Oh, ano nilagay mo?
5 buwan.
Ano nilagay niyo?
Bato.
Ha?
Bato.
Bato daw.
Bato nilagay.
Bilis, bilis, tanggalin mo, tapon mo. Bilisan mo. Tatanggalin mo na lahat. Sagot. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo lahat. Bilis, bilis, tanggal, tanggal. Sobrang init. Oh, papainitin ko pa, oh. Puh! Oh.
Aray.
Oh, ito pa, oh, oh. Sobrang init pa, oh. Puh! Oh. Oh, sobrang init.
Sunog. Sunog ang mukha.
<laughs> May pwede sa ma'am sukahan, ma'am, kahit plastic, ma'am.
Oh?
May plastic kayo dyan na sa pwede niya sukahan.
Plastic?
Oh, ilagay sa bunganga niya, ma'am, susuka yan.
Hawakan mo. Ito lang. Ano pa plastic?
Oh, ito ba, sobrang init pa, oh. Puh! Oh. Ano? Oh, ito pa, oh. Puh! Mm.
Ayan, meron na po.
Oh, ilagay sa bunganga niya.
Ilagay mo daw sa bunganga. Eh, ayan, kasi suka siya.
Oh. Ipasuka mo. Ipasuka mo. Ayan, susuka yan. Sige. Ayan na, ayan na. Lalabas na. <clears throat> Mm. Oh. Ayan na. Itagilid nyo, susuka yan.
Tagilid mo. Tagilid mo.
Ayan. Mm. <clears throat> Ayan. Ayan. Spirit, hangin ng ano, binanat sa kanya. Susuka yan, susuka. <clears throat> Ayan pa, oh. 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 Itapat mong kamera sa ano niya, sa bibig niya. Papakainin ko apoy. Oh, ito apoy, oh. Kainin mo, oh. Pug! Oh. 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 <laughs> Ano ka ngayon? Ito pa, oh. Pug! Oh. Oh. Ayan na. Lalabas na yan. Pug! Ayan na. Ito pa, oh. Pug! Hangin sinusuka niya.
Nanghihina ng kalaban. Bilis, bilis, bilis. Pagpag mo yan, pagpag mo yan. Hangin sinuka niya. Tanggalin mo ang plastic, hangin lang yun. Spirit yun, dasal yun eh, sinuka. Oh, tanggalin mo, tanggalin mo. Ipahiga mo siya. Pahiga mo siya. Pahigain mo. Oh, tusukin mo ulit ang tiyan. Akin ang kamay mo. Lagyan natin, oh. Oh, sisigaw talaga yan. Oh, lagay mo sa tiyan. Oh, din mo. Pum! Uulit pa hindi. Ah, tanggalin mo. Bilis, bilis. Pagpag mo. Pagpag mo. Ah, uulit ka pa. Hindi na. Oh, bilisan mo. Pagpag mo mula ulo hanggang paa. Oh, bilis, tanggal. Bilisan mo. Gusto ko mabilis ang kamay. Ang kamera po, medyo layo-layo ng konti. Kausapin nyo, sabihin nyo, bilisan nyo.
Bilisan nyo.
Bilis, bilisan mo. Bilis, bilis. Bilisan mo.
Bilis. Bilis.
Uulit ka pa. Ma'am, paganyan, ma'am, oh. Paganyan, ma'am, oh. Paganyan ang kamay mo, ma'am, oh. Dasalan ko. Ganyan mo, ma'am, oh. Ipugot mo sa ulo niya para mamatay na yan. Pugutan mo ulo niya. <clears throat> Wala na. Wala na, ma'am. Patay na. O, gisingin mo siya ulit. Gising! Gising, gising. O, yan na. O, anong nangyari? O, hindi niya alam nangyari, oh. Tanong mo kung ano nangyari sa kanya. Papuin mo. O, tanong mo kung ano nangyari. Wala po kayong kamera.
Ay. Saglit lang, boss.
Oh. Tanong mo kung ano nangyari.
Ano nangyari? Ano nangyari sa'yo?
Hindi mo alam?
Alam?
Tubig niya po. Ilagay sa camera.
Tubig.
Naka-open po yan. O, painom po sa kanya. O, painom po sa kanya. Painom po sa kanya, tapos sila, ano, yan. In Jesus' name. O, pikit po tayo, manalangin tayo sa Panginoon Diyos, maging maayos ang lahat. Manalangin tayo, tuloy-tuloy pagaling mo, maging maayos pakiramdam mo, bigyan ka ng lakas at mas mahabang buhay. Manalangin po. Tinutunaw ko, nilulusaw, dinudurog, mula ulo hanggang talampakan hanggang sa kabuto-butuhan, physical man spiritual, tulong ng Panginoon Diyos, matutunaw, malulusaw, madudurog.
Pikit lang po. In Jesus' name. May kandila po kayo. Nakabili ka po kandila po.
Kandila.
Oh, paano po? Yan. Pasindi po. Buti pala may mga best friend ka dyan. Talagang mahal na mahal ka ng mga kasama mo eh. O, ipainitan mo dalawang kamay mo, ma'am. O. O, hilamos mo sa lahat ng sakit mo.
Dati ang tuloy tinataas ko gaya ng iyak na rin.
Sige, sige, hilamos po. Tuloy-tuloy lahat ng sakit mo, lahat ng masasakit sa katawan mo.
Iunat mo nga yung kamay mo.
In Jesus' name. Patayin po ang kandila po.
Sino pa?
Yan, okay lang yan. Ano pakiramdam mo? Ano nangyari sa'yo? Hindi mo alam?
Usap kita, sir, kaya.
Ah, nakausap mo lang ako. Oh, so ganun, basta magdasal lang lagi. May langis ka po dyan?
Meron po.
Akin na, dasalan ko po. I-open mo po.
Taas mo, taas yung paraso. Ayan. Taas mo nga pala eh.
Okay, i-close mo po. Ipapunas mo yan sa masasakit mo. Tapos may tubig ka pa na ano? May tubig ka pa natira?
Meron po.
O, sige po, inumin mo po ang tubig, ihilamos mo. Pagtapos mo hilamos, ipunas mo sa tiyan mo, sa dibdib mo. Ngayon po. O kaya sa mga sakit mo. Yan. Yan. Pati sa dibdib at tiyan mo po. So, God bless, God bless. Basta magdasal ka lang palagi na maging maayos ang lahat. Yan, sa ibang bansa yan mga ka-warriors. Pakishare po ng live natin. Bakbakan Warrior of God. So, yan. So, lagi ka pong na-hospital, ma'am?
Po?
Lagi ka pong may sakit o lagi na hospital?
Dalawang beses na po.
Ah, sige lang po. Pag-pray natin na tuloy-tuloy na paggaling mo po. Kaya pala may gumambala sa'yo eh. Oh, God bless po. Basta magdasal lang po tayo palagi ha. God bless.